I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na this July na ang All-Star Games na kung saan ito nga ang ating Donny Pangilinan ang team captain nga rito. Kaya naman marami na nga ang na-e-excite na maraming bablis na manood dito, lalong-lalo na kung ito ang ating Belle nga raw ang magiging muse ng ating Donny Pangilinan at very supportive nga rin talaga rito itong ating Belle. Pero ito na nga guys sa pag-uusapan natin dahil talaga namang binalita na nga itong magiging ganaps ng ating Donny Pangilinan at ayon nga rito Gerald Anderson, Donny Pangilinan at iba pang Star Magic artist todo ensayo na para sa All-Star Game na umani nga agad ito ng maraming komento. Ayon nga rito, Team Captain for ASG 2025. This is the first year na he's the sole team captain and the banner star. Let's do our best to give our full support, show up to those who can and donate for fans. Punuin natin ng Donny and DonBelle props ang Araneta. At talaga namang siguradong magsisigawan nga rito kapag makikita nga nakasama itong ating Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.